Magandang araw po sa ating lahat. For today's video, ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa sino-sino ang tatayong opisyal ng pangkat. Sino-sino ang tatayong opisyal ng pangkat. So sa pangkat ng tagapagsundo o pangkat, ang mga membro ay tinatawag na mga tagapamayapa at sila ang magtatakdang magkasundo ang mga magkaibang partido na may hindi pagkakaunawaan ayon sa batas. Ang pangkat ay binubuo ng tatlong miyembro at ang mga sumusunod ay ang mga opisyal na tatawaging tagapamayapa. Mga opisyal ng pangkat ng tagapagsundo. Una, ito po yung chairperson, tagapangulo, pangulo ng pangkat at siyang maghahatol kung paano itutuloy ang proseso ng pagkakasunduan. Karaniwang isang individual mula sa mga miyembro ng lupong tagapamayapa na itatalaga ng punong barangay o ng iba pang mga miyembro ng lupon na, na, na nakatalaga sa isang particular na kaso. So siya ang mag-interpret ng mga uh, patakaran at magkaayos ng mga usapin sa pagitan ng mga partido. Pangalawa, mga kasapi ng pangkat, mga taga-pamayapa. Karaniwan tatlong membro ng nabibilang ng pangkat ng tagapagsundo ang mga maaaring mga residente ng barangay na may sapat na kredibilidad at kaalaman sa mga usaping legal at pagkakasunduan. Pinipili sila mula sa listahan ng mga uh, miyembro ng lupon na kwalipikadong magsagawa ng mediation o pagtutok sa mga kaso. Wala siyang kapangyarihan na magbigay ng final decision tulad ng isang hukom. Ngunit maaari silang uh, magbigay ng mga rekomendasyon at mag-ambag sa proseso ng pag-aayos ng alitan. Pangatlo, sekretariat o tinawag nating kalihim. Bagamat hindi siya opisyal na pangkat, may mga pagkakataon na may kalihim na may mag-aalaga ng mga dokumento, pagtala ng mga desisyon, at pagsiguro na ang mga proseso ay nasusunod ng maayos. Siya ang magtatalaga uh, ng mga pagdinig at pag magiging responsible ng mga administrative na gawain ng pangkat. So, proseso ng pagbuo ng pangkat. Ito po yon, ang proseso ng pagbuo ng pangkat. Miyembro ng pangkat ay pinipili mula sa listahan ng mga tagapamayapa. So, ito po tandaan natin, miyembro ng pangkat ay pinipili mula sa listahan ng mga tagapamayapa na nagnanais maglingkod. Kapag nagkaroon ng issue, Ito po yung tandaan natin. Kapag nagkaroon ng issue, ang punong barangay o isang miyembro ng lupon ay magtatalaga ng tatlong miyembro ng pangkat na nagtatanggap ng kaso. Tandaan po natin, hindi pwedeng kasali sa pangkat ang miyembro ng barangay council. Ito po yung tandaan natin, ah, mga kabarangay po dyan natin dyan, ah, mga barangay officials, lalong-lalo na po sa ah, lupong tagapamayapa, tandaan po natin na hindi pwedeng kasali sa pangkat ang mga miyembro ng barangay council. Pati na rin ang punong barangay. Pati na rin si punong barangay dahil ito ay maaaring magdulot ng bias sa proseso. Ang layunin ng pangkat. Ang layunin ng pangkat ay tagapagsundo, ay maghahanap ng isang fair o peaceful resolution. Fair o peaceful resolution sa alitan sa pamamagitan ng mediation o pagkakasundo. Kung hindi magkatagumpay, maaari nilang i-refer ang kaso sa korte o sa ibang mga ahensya. Once again po, ito po ang inyong lingkod. Lagi pong nagbibigay ng karagdagang kaalaman po tungkol po sa Katarungang Pambarangay Law. Maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat.